Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Dalawang linggo na ngayon na hindi natin napapanood sa Showtime ang kapamilya actress na si Anne Curtis. Kaya naman nagtataka ang madlang people kung anong dahilan at bakit wala si Anne sa naturang kapamilya noontime program. Ano nga ba ang nangyari? Nagpaliwanag naman si Anne tungkol dito at sinabing kailangan niya munang mag-absent sa Showtime para tapusin ang ilang trabahong natanguan niya. I'm working on something special with Direk Erik Matti, so that's why I haven't been on Showtime. I know people have been asking na saan ka, but I have been preparing and training for a special project with Erik Matti, ang pahayag ni Anne sa A B S C B N. Pagbabahagi pa ng aktres, talagang nag-stay siya sa isang military camp sa loob ng dalawang araw para personal na saksihan ang matinding military training na pinagdaraanan ng mga sundalong Pinoy. Sa kanyang Instagram account, nagpost pa si Anne ng ilang litrato na kuha sa pinagdaanan niyang training kasama si Direk Eric at ang mga miyembro ng two hundred one Infantry Kabalikat Brigade ng Armed Forces of the Philippines. Very challenging, of course, physically and mentally, but it was a great to really immerse and get the feeling on what I have to prepare physically and mentally for the role that I am set to do. We stayed there two days and overnight. We woke up early. We did the obstacle early in the morning. We ran with them. Ang ating mga sir and ma'am, hello sa inyo, ang wika pa ng actress. It's very difficult. It's a lot of dedication, ang dagdag niya pang sabi. So it was just so up to do a snappy salute 'cause they are our modern day heroes, dagdag ni Anne. Pangako naman ng celebrity mom sa madlang people nang matanong kung kailan siya babalik sa Showtime, malapit na, as soon as wala na akong training, babalik agad ako sa Showtime. Hinahanap na nga ako, ang saad pa ni Anne Curtis. Thanks guys for watching and God bless everyone.